Isang maulan na umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 21, 2024. Andito po ako sa tinatawag na Payatas Dump Site Control dito sa Santa Rita, Concepcion, Tarlac. Iba po ito dun sa Payatas, dun sa Quezon City. Kung maarte ka sa buhay, hindi ka pwede dito. Kasi ang hanap buhay ng mga tao dito ay basura. Nabubuhay sila sa basura. Tuwing third Saturday of the month, meron pong misa dito at pagkatapos po nun, pinapakain po yung ating mga kababayan na medyo sabihin natin na nasa laylayan. Kung kayo po ay may magandang bahay, kahit sabihin natin na hindi po maganda, basta maayos lang po, maswerte na po kayo. Kasi po tingnan niyo po yung bahay nila, barong-barong lang. Tapos ito po yung hanap buhay nila. Yan po.
Pagpalain mo sila sa pamamagitan ng iyong patuloy na pananahan sa kanila. Nawa patuloy mo pong samahan kami upang malampasan namin ang mga pagsubok na ibinibigay mo sa amin sa araw-araw. Kahit mahirap ang buhay, sana tulungan mo po kami na maging matatag at nananampalataya pa rin sa iyo kahit na kung minsan palagi kaming nagiging pasaway at sumusuway sa iyong mga utos.
Ito na po, hinahanda na po yung munting biyaya galing sa ating Panginoong Diyos. Sa tulong po ng mga kasamahan natin dito na silang naghanda talaga, nagluto para po may maipamahagi sa ating mga kaibigan, mga kapatid, kapwa-tao na namumuhay dito sa Payatas Dump Site sa Santa Rita, Concepcion, Tarlac. Ayan po, meron tayong tubig, meron tayong palabok dyan at saka lugaw. Every third Saturday ginagawa po yan dito para kahit papaano naman ay makatikim ng masarap ang ating, ayan no, mga bata. Ang dami mga kabataan ngayon, o mga bata na bata pa lang talaga, spoiled na. Matitigas ang ulo dahil in-spoiled ng mga magulang. Pero tingnan nyo po itong dito, oh. Yung ibang mga bata, ganyan pa lang ang edad pero may cellphone na. Hindi lang basta cellphone, meron ng iPhone.
Boy, Paco.
Sa pagkain at araw-araw na.
Basta masaya siya at nagpapasalamat kay Lord.
Yung mga magulang nito mga bata na to, kung dito na sila lumaki o dito na sila tumanda, sa tingin nyo mga kaibigan, yung mga bata na yan, nakapasok na kaya sila sa Jollibee, sa McDo, sa Mang Inasal? Sa tingin ko hindi mga tol. Kasi nga naman, bago nila ipang Jollibee o ipang McDo yung pera nila na kinikita nila sa pangangalakal ng mga basura, magkano lang yun? Siyempre, bibili na lang sila ng bigas para may maisaing sila. Tapos bibili sila ng noodles. Yun yung laging kinakain nila. So ganun araw-araw. Sa mga nanonood sa akin, mga subscribers ko, kahit na may kaya po kayo sa buhay, turuan niyo po yung mga anak niyo na huwag maarte at huwag maselan sa pagkain. Kung anong nandyan, dapat ipagpasalamat sa Diyos. Turuan niyo po yung mga bata na lahat ng natatanggap nila galing sa kanilang mga magulang o galing sa inyo ay galing po yan sa Diyos. Diyos po ang nagbigay niyan. Ginawa lang pong instrumento ang mga magulang o kung sino man. Ganun po sana yung lagi nating ituro sa kanila. Turuan po natin ang mga anak natin na magpasalamat sa Diyos. Halimbawa, meron silang gadget, cellphone, o anak, galing yan sa Diyos. Diyos ang nagbigay niyan. Ako lang ang bumili. Pero kung wala ang Diyos, hindi ko mabibili yan. Ang Diyos ang dahilan kung bakit ako may trabaho. At dahil may trabaho ako, meron akong pera na naibibigay sa inyo. Nabibili ko ang mga pagkain na gusto nyo, yung mga cellphone nyo, mga gadget nyo. Nabibili ko yon dahil meron tayong Diyos. So, kailangan tayong magpasalamat sa Diyos. At huwag tayong gagawa ng masama para hindi magalit sa atin ang Diyos. Ang mga bata kasi, kapag sinanay mo yan na may takot sa Diyos, dadalhin nila yan eh, hanggang sa pagtanda nila. Lalaki sila na may takot sa Diyos at may pagmamahal sa Diyos. Diba? May takot para hindi sila gumawa ng masama. At may pagmamahal sa Diyos para lahat ng gagawin nila ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Pogi daw ako yun ah. Pogi! Kala ko ako. O sige, tuloy na tayo. Akala ko kasi ako yung tinawag. Pogi daw eh. Akala ko ako. Inuulit ko po, mga kaibigan, pasensya na po kung rumble-rumble yung aking mga ina-upload. Oh, parang hindi nababawasan to. Wala yatang kumukuha ng ano, lugaw.
Wala na. Pwede na yan. Boy, manabo ka ka doon.
Sino pa? Sino pa? Ayan, oh. Oh.
Isang
Oh.
Ay, magwalang tayo.
O, kuha na tayo.
Sinong wala?
Anong chocolate?
Ala na, ala na. Wala na. Susunod, dadagdagan natin.
Ay, naku, bili kita isang case.
Baka naman ako. Bawal, bawal yung chocolate. Hindi uso yun. Doktora, pakanan mo niya pa yung hapong candy. Ano, nag-request ka? Black chocolate. Nanu, di ba yung candy nga?
Rumble yung salita nila. May Kapampangan, may Tagalog. Labas tayo dito. Ayan. Ito po yung labas. Tingnan niyo po yung sitwasyon nila dito, no? Ayan, no? Mga basura yan. Yan ang ikinabubuhay nila, mga kaibigan. Diba? Dito, ano to? Malalim to, ah. Tingnan niyo po. Ayan, no? Diyan sila nakatira. Diretso yan hanggang doon. So, pasalamat po tayo kung may maganda tayong bahay. May maayos na bahay. Maayos na matitirhan. Pasalamat po tayo sa Diyos. At lalo po tayong magpasalamat kung wala po tayong sakit. As in, yung malalang sakit. Dito lang sila nakatira pero wala silang sakit. Hindi kagaya ng iba na sobrang yaman pero may sakit naman na malala. Hindi sila mapagaling ng pera nila eh. Kasi may mga sakit na hindi kayang gamutin ng pera. Ayun, no, umaatras yung isang truck kasi hindi sila kasya. So guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo itong video na to. At uwi na tayo. Dala na natin yung ating mahiwagang tricycle. <laughs> Uwi na tayo. At maraming salamat, Panginoon, sa panibagong araw na naman ng buhay. Pagalingin niyo po yung mga nanonood sa akin na may karamdaman. Kung wala man pong karamdaman, patuloy niyo po siyang ilayo sa mga karamdaman na mabibigat.
Maraming salamat. Yung mga nanonood sa akin na matataas ang creatinine, huwag kayong masyadong mag-alala. Huwag kayong masyadong ma-stress. Tingnan nyo si Dr. Willie Ong. Kahit na doktor siya, hindi niya na-handle yung stress. Siya na mismo yung nagsasabi eh. Na-stress siya, kaya tinamaan siya ng cancer. So huwag kayong masyadong ma-stress, mga kaibigan. Binigay na ng Diyos ang gamot eh. Kailangan lang natin kainin. Yan, yung mga prutas, mga gulay. Yan, yung mga berde na gulay. Alam ko marami sa inyo ayaw kainin yan. Pero no choice ka. Kung ayaw mong kainin yung mga yan, o di magpa-dialysis ka kapag lumala yung sakit nyo sa bato. Okay guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po yung sasakyan ni Among Gilbert Vidanes. Salamat po, bye-bye you. Kumusta ang buhay-buhay?